So ayan mga ka-auto. So dito na naman tayo sa evaporator. Babaklasin natin to. Tapos i-leak test natin kung may butas ba. May butas, palitan na natin. So tara. Good morning mga ka-Auto Jim Garage. Panibagong araw, panibagong hamon na naman sa buhay. So pagpatuloy natin yung trabaho kahapon na hindi natin na iwas. So ngayon, uh, i-replace na natin ng evaporator at saka i-cleaning din natin. So tara, tingnan natin yung leaking ng evaporator. So let's go. So tingnan tayo yung blower. So tingnan niyo lang yung blower natin. So, so ayan, pin, uh, pi, nagpe-pressure na tayo. So ayan mga ka-auto, nag-leak test tayo. Hinumol-humol natin sa tubig. Yes. Ayan. So ayan mga ka-auto, puntahan natin yung evaporator. So tara, go. So yan mga ka-auto, may nakita tayo. Pino kayo, may pino kayo. Ibig sabihin ang liit lang, oh. So ayan. So ayan, kung nakikita nyo sa video. So ang liit ng butas. So hindi mo talaga makikita kung hindi mo siya i-overnight. So yan lang mga ka-auto. So replace natin ng evaporator to.
So tara. So ayan mga ka-auto, kinuha ko na yung evaporator. So palitan din natin ng cabin filter. So ayan, brand new. Saka yung evaporator. So ayan, brand new din. Oh. So assemble na tayo mga ka-auto. Let's go. Mga ka-auto. So, mga ka-auto. So ayan mga ka-auto, bago natin i-assemble, punasan muna natin to yung mga alikabok. So tara. So ayan mga ka-auto, malinis na dito. Doon naman tayo. So ayan mga ka-auto, tapos na din natin pinunasan to, malinis na dahil may konting alikabok. Grabe mga ka-auto, tumutulo yung pawis ko dahil sobrang init. So ayan mga ka-auto, ah, yung iba, assemble na, i-assemble na din natin.
Baba naman mga ka-auto. So ito na mga ka-auto. Symbol na natin to. Ito. So sa kabila naman tayo mga ka-auto. So ayan mga ka-auto, balik na natin to. So hampak-hampak natin. So punasan natin para sulit yung bayad sa customer natin. Palitan natin ng bagong cabin filter.
So, ayan mga ka-auto, dito na naman tayo. So, ayan, cover na naman. So, medyo napunan tayo dito mga ka-auto kasi merong mga quick job na dumating, nag-walk in. So, inano lang natin, tinrabaho natin kasi trabaho natin yan. So, yun, na hapunan tayo. So, iwasan din natin eh hanggang sa dulo. Umuulan na oh, umuulan. So, ito naman. Ito naman. So, tapos na tayo dito. Kabila na naman tayo sa dito naman tayo. So, gauge na naman tayo. Tayo. Saka yung switch. Grabing sasakyan na to, sobrang alikabok. Ha? So, sa manibila na Naman tayo. Ito, manibela. So, ayan mga ka-auto. Tapos na natin mag-assemble dito. So, punta na naman tayo sa makina. So, let's go. So, ayan mga ka-auto gym. Ah, nagbabacuum tayo bago tayo mag-charge ng freon. Mag-charging. So, ayan. So, tingnan muna natin sa loob kung gumana ba lahat. So, tara. So, ayun mga ka-auto, gumana. Tingnan natin yung hazard, yung signal. So, okay. Headlight, park light. Okay. Uh, wiper. Ayos. Hazard. Ayos. Saka blower. Ayos. So, gumana lahat mga ka-auto. So, magcha-charging na tayo ng freon. So, tara. Let's go! So, ayan mga ka-auto. Nagcha-charging na tayo ng freon. So, hindi natin binigla. Kung mag-charge kayo ng ng aircon, huwag biglain. So, ayan. So, so natapos na natin.
Kayo nang balang umi umintindi dyan mga ka-auto. So malamig na, punta tayo sa loob. So ayan mga ka-auto, malamig na. So ayan. So malamig na mga ka-auto. So natapos din natin. So balik tayo. So kulang pa to. Yun, malamig na. Tayo yung auxiliary fan. Lakas. So, so charge pa natin konti. Ganyan lang ako mag sa charging ng freon. Hindi pabigla-bigla. Baka bumara. Okay na lang. Sobrang lakas ng ulan dito. Ngayon na umuulan. Yun oh. Yun. Ngayon lang umuulan mga ka-auto.
Ayun mga ka-Auto Gym Garage, salamat sa panonood sa video ko. So nagbihis muna tayo kasi basang-basa yung shirt ko. Uh, so ngayon tapos na yung video natin, natapos natin yung Vios kung paano natin uh, i-aircon cleaning at pinalitan ng bagong evaporator kasi may butas. So ayan, malamig na. Uh, salamat sa inyong lahat sa panonood. At huwag niyong kalimutang mag-subscribe sa YouTube channel ko. So salamat sa inyo. At sa Facebook page account ko, meron din tayo doon. So panoorin niyo ako. Uh, kita-kits tayo sa susunod na video. Marami pa tayong matutunan dito mga ka-auto. Uh, yun lang. Salamat and God bless.